Ang maganda ng bag.
Ang tama, magpapadala lang ng hari ko. Bibigyan kita add to cart. Makasira ng araw. Oh! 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 Huwag mong pakialaman yan! Sa anak ko yan! Pagkain ng anak ko yan! Ano ba naman yan, Nico? Hindi ka ba marunong maglinis? Simple magwawalis na lang, hindi mo pa magawa? Ano ba naman yan? Ang laki-laki mo na, magwawalis lang, bobo ka? Nakakasira ng araw, ano ba yan?
Hi, Mother!
Hi, anak! Andito ka na.
Yes naman, Mother.
Ganda-ganda talaga ng anak ko.
Kanino pa ba ako magmamana? Kundi sa'yo lang, Ma. Oo nga pala, Ma. Kamusta ang araw mo?
Eto, bisit. Siyempre, kasama ko yung bastardo ng tatay. Eh, pag talaga nakikita ko yung pagmumukha ng batang yan, nasisira ang araw.
Dapat kasi, hindi niya nag-i-stay dito. Eh, alam lang naman yan sa labas ni Papa. Diba? Tsaka, nakakasira ng image ng pamilya natin.
Duh. Kaya nga, anak eh. Pero, okay na rin yun. At least, nagpapadala ng malaki ang papa mo. Kasi nandito yan. Diba? Kapag ka kasi nawala yan dito sa bahay natin, baka bawasan ng papa mo ang allowance natin. O, eh, hindi na tayo makakapag-add to cart.
Ay, naku. Pasalamat siya. Anak siya ni Papa. Yun nga lang, sa labas. Oo. <laughs>
Alam mo, anak, kumain na nga lang dito. Kung tayo ba sinasabi ito anong ginagawa?
Sa akin, Ma.
Magandang gabi po, ma.
Ano, ma? Pinapaalala ko lang sa'yo na hindi kita anak. At saka saan ka na naman ang galing? Naglakwatsa ka na naman, oh.
Nag-overtime po ako kasi marami pong tao sa store niyo.
Overtime, overtime. Huwag mo nga akong pinaglololoko. Manang-mana ka sa ina mo. Hitag. Ay, tumatawag si Han. Hello, Han. Oh, napatawag ka. Ah, okay naman kami dito. Oo. Sino? Si Miko? Eto, katabi ko. Kagagaling lang sa school kasi final exam nila ngayon kaya medyo na-late siya ng uwi. Oo. Ano? Ah, gusto mo kausapin?
Kakausapin mo si Miko? Sige. Oo, Han, magpahinga ka na lang. Oo, okay naman kami dito. Okay naman yung mga bata. At saka si Mia, oo, si Mia tulog na. Oo, kanina, Diyos ko, pagod yung bata. Oo, kasi may exam din. Oo na, oo. Okay po. I love you, Han. Huwag kang mag-alala sa mga bata. Okay po, bye-bye. Love you, love you. Hoy, hoy. Huwag na huwag mo mababanggit sa papa mo na pinagtatrabaho kita, ha? Naku talaga, malilintikan ka sa akin. At saka, huwag ka nang umasa na makakapag-aral ka pa. Kasi wala namang mangyayari sa'yo eh. Walang direksyon ng buhay mo. Katulad ng nanay mo. Ay naku, dyan ka lang ha. Reset.
Buksan natin for tonight's video. Yeah. Mother? Wait, wait lang. Wait lang. Mother? I'm here na, Mother! Mother! Nakatulog ba si Mother, Miko?
Ah, tulog na kanina pa.
Okay.
Uy, lasing ka na naman ah. Nakita nga pala kita kahapon kasama si Jerry. Di ba ayaw ni Mama doon?
Eh, ano naman sa'yo? Tsaka huwag mo pinapakialaman yung buhay ko. Alam mo, mas mabuti pa, pakialaman mo yung buhay mo. Eh, punta ka doon sa may... Saan ba yun? Sa tulay? Doon lang naman napulot ng tatay ko yung nanay mo. Ay, nako.
Amiya, baka gusto mo ng kape o noodles? Para may masmasan ka.
Duh. Lalo na kung galing sa'yo. Chip-chip mo. Sakit ng ulo ko, pinapasakit mo pa. Ha? Kalis na nga.
Miko!
Po!
Halika nga dito!
Nandiyan na po.
Visit kang bata ka! Halika dito!
Ayun na po. Ma, bakit po?
Ano bakit po? Di ba sinabi ko sa'yo na huwag na huwag mong sasabihin sa papa mo na pinagtatrabaho kita? Bakit tumawag sa akin ang papa mo? Sinabi na nagtatrabaho ka, ha? Ano gusto mo palabasin, ha?
Ganito kasi yun, ma. Yung katrabaho niya, nag-post sa Facebook. Nakatag kaya siya. Kita ko yung kanina.
Sorry, ma.
Ano sorry, ma, ha? At saka, ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na huwag na huwag mo tatawagin na mama kasi hindi kita kaya tanggapin bilang anak ko. Anak ka lang ng tatay ko sa labas!
Sobra naman kayo kung laitin niyo yung buong pagkatao ko. Bakit pinili ko bang mapunta sa pamilya na to? Pinili ko bang mapunta dito? Napakahirap na lagi ako nanlilimos ng pagmamahal sa pamilya na to. Ma, kahit sana respeto man lang. Kaso wala eh.
At sumasagot ka pa talaga, ha? Sumasagot ka pa talaga? Wala ka talaga utang na loob! Mia!
Mia, ano nangyayari sa'yo? Sumayo ka dito.
Ma! I think I'm pregnancy test! Oh my God!
Ano pregnancy test? Buntis ka? Naku po naman, Mia! Diyos ko naman!
Excuse me, iho?
Bakit po?
Dito po ba yung Lot 7, Block 199, Sampaloc Street?
Opo, dito nga po yun. Sino po hanap nila?
May kilala ka bang Miko Ramirez?
Ako po yun.
Yung anak ni Romeo Ramirez?
Tatay ko po yun. Bakit?
Ikaw yung nawawala akong anak?
Ano po?
Miko! Bilisan mo na dyan! Ano ba naman yan? Nakikipag-chismisan ka pa kaya hindi ka matapos?
Ikaw ba si May Reyes?
Oo, ako nga.
So, ikaw pala lumandi sa asawa ko.
Eh bakit? Sino ka ba?
I'm Mrs. Ramirez, the legal wife of Romeo Ramirez. I'm the mother of Miko. Totoo nga sabi nila, you look so cheap. Ano mabaho? Is this place or ikaw?
Ano pinagsasasabi mo dyan? Anong legal wife? Sasabi mo to?
I don't wanna waste my time on you. Actually, nandito lang naman ako para kunin yung anak ko. Such a gold digger. Hindi ka naman, Miko. Ay, teka lang, may nakalimutan pala ako. Huwag na lang pala. Baka madumihan lang yung kamay ko sa'yo.